Ginupitan ang ilang mga estudyante sa El Nido, Palawan ng kanilang principal. Nakuhanan ng video, nagtrending, naging issue. At syempre, gusto ko lang muna i-shout out ang mga batang eighties and nineties na mga nanonood ngayon dahil alam kong makaka-relate sila sa topic na to. Ayan, alam ko na naranasan nyo rin to, <laughs> ang magupitan ng buhok. Pero nung time na yon, nako, habang ginugupitan kami ng mga buhok, naku, tuwang-tuwa pa kami ng mga kaklase namin. Tapos after nun, wala, kami na lang din nagugupitan ng mga buhok namin. Napaka-basic niyan, nako. At hindi lang yan, panahong eighties and nineties, lumilipad sa amin yung mga eraser at chalk, lalo na kapag kayo ay maingay sa classroom. At ito pa, naranasan na din namin ang mag-squat sa labas at nilalagyan ng libro yung aming mga kamay. At ito pang matindi, napingot na rin kami ng aming mga teachers. Nako, alam nyo kung saan? Nako, dito yan o dito. Dito, nako. Pero enjoy pa din. Kasi kapag magsusumbong kami sa mga parents namin, lolo at lola namin, nako, pagagalitan lang kami. <laughs> At hindi lang yan, naranasan na rin naming ibilad sa araw kapag maiingay kami. Nung panahon namin, masayang masaya na kami nung nagkaroon ng styling gel. Kasi nga, pwede na namin lagyan ng gel yung aming mga buhok. Pag matigas yung ulo mo, alam na, meron kang styling gel. <laughs> Pero ngayon, napapansin ko ano, dahil siguro sa batas, kaya nagiging ganon ang iba sa mga kabataan. Nung panahon namin, takot na takot kami sa mga teachers. Kaya kapag nakakasalubong namin sila, nandun palagi yung paggalang na good morning, good afternoon, or hindi naman kaya nagmamano. Nako, ewan ko ba? Dahil ba siguro sa K-pop era, baka nga siguro may mga iniidolo sila na mga ha- mahahaba ang buhok, kaya hindi sila nagpapagupit. Pero ewan ko ba, hindi ko alam kung anong nangyayari ngayon sa mga kabataan sa ngayong henerasyon.